Funny how the heart can be deceiving more than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right?
Ballpen. Ito naman. Ano ba naman to, Benedict? Mali-mali na naman tong report mo. Masushort na naman tayo niyan eh. Papagalitan naman tayo ni boss. Sigurado kung hindi tayo masermonan, kaltas na naman aabutin natin. Humanda ka sa akin pagbalik mo, Benedict. Nagdadamay ng kabusitan. Paano yan? Tapos, kadami-dami pang mga cake na ginawa. Alam naman nila magka-cut off na. Hindi pa namang mga tao. T A C Delivery, thank you for calling. Ano pong maipaglilingkod namin sa inyo?
Nasaan ka? Sino kasama mo?
Ma'am, pwede ko po bang malaman kung sino po sila? At ano po ang pwede naming maipaglingkod sa inyo?
Ang tanong ko sagutin mo, nasan ka? Nasaan ka? Sino kasama mo?
Ma'am, narito lang po ako sa shop at ako lang pong mag-isa dito. Yung kasama ko po ay nag-deliver na. Ngayon po, ano pong kailangan ninyo, ma'am? Ma'am, kung nagtitrip po kayo, pwede po ba huwag niyong, huwag niyo akong isama sa trip ninyo? Marami pa po akong ginagawa dito.
Ano? Ah, teka, teka. Hindi, hindi ba si Francis to?
Nako ma'am, wrong number po kayo. Bake shop po ito.
Baka gusto niyo pong magpa-deliver ng cake. Mura na, masarap pa.
Hala, hala, sorry. Pasensya na. Akala ko, uy, pasensya na ha. Akala ko yung asa... Akala ko si Francis. Sorry ah, pasensya na. Nasigawan pa tuloy kita.
Okay lang yung ma'am. Sanay na po kami sa mga customer na may sayad eh. Siguro po ma'am may L Q po kayo ng mister nyo. Alam ko na ma'am, may suggestion po ako sa inyo. Bakit hindi niyo po kaya siya padalhan ng cake? Para na sa ganun, mamayang pag-uwi niya, mamayang hapon, eh, okay na po kayo. Baka sa cake na ipadadala po ninyo, eh, lumamig na yung ulo ni mister.
Ah, <laughs> parang okay yan ah. Ano bang bestseller niyo dyan? Anong special niyo?
Ma'am, lahat po ng cake namin dito, masarap. Pero para sa pusong magkaaway, dapat po dyan, ubi cake.
Sige, pagayak mo ako ng isa. Tapos, isang dosenang red roses. Tapos yung may pink na stuffed toy.
Ito po ba? Red roses at pink na stuffed toy? Para po sa mister ninyo?
<laughs> Hindi para sa kanya. Para sa babae niya. Kapal ng mukha. Ah.
Okay lang po kayo?
Sige, <laughs> pagayak mo lahat. Para sumaya sila.
Ma'am, okay lang po kayo?
Funny how the heart can be deceiving more than just a couple times. Why do we fall in love so easy, even when it's not right?
Taksil ka, Rich. Taksil ka. Lahat-lahat binigay ko sa'yo, tapos ito igaganti mo sa akin. Humanda kayo. Makikita nyo. Makikita nyo.
Hello? Marcel,
Hello kuya. Ah, pinatawag ako ulit ni ate. Asan ka na daw?
alam mo naman na hindi ako pwedeng agad umalis dito sa shop. Wala pa yung mga kasama, kasama kong bantay dito. Pakisabi sa ate mo na pag dumating na si Benedict, pupunta na ako agad dyan.
Ah, sige, sige kuya. Ah, gagawa na lang ako ng diskarte kay ate. Masyado na kasi siyang nag-aalala sa anak ninyo.
Oo, sige na. Basta pag dumating yung kasama ko dito, pupunta na ako dyan. Ingat kayo dyan.
Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get.